Hello, hello! Kumusta po kayo? Maulan na umaga dito sa Ireland. Malamig na tapos umuulan pa. Kaya doble-doble na yung lamig. Ayan. Hello! Good morning po ulit sa inyo. Magandang umaga sa atin dyan sa Pilipinas. Magandang tanghali na pala dito. Good morning pa lang, morning pa lang. Papasok na po ulit ako sa trabaho. Mapalamig na ng palamig at papasok na ang winter. Kaya nakaganito na ako. Ayan. Ay, lamig talaga. Sabagay, kaya pa naman po. Yun, araw-araw, routine, papasok, sasakay kami ng bus at 7:30 ang alis dito ng bus. Yan. Kita nyo pa nyo. Alam ko nakita niyo na ulit ito. Ayan. Bali po ang trabaho ko ay 5 days. Pagdating ng Sabado, wala pong trabaho at Linggo. Pero tuwing Sabado, mamamalengke kami, mag-grocery. Kasi yung pinag-grocery namin ay pang isang linggo lang. Kasi kung pang isang buwanan, hindi na magkakasya sa ref. Ayun. Dito na ako sa labas. Ayun. May lamig talaga. Pag nagsasalita ako, umuusok na eh. Ayun po. Hello. Ayun po sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa pagsubaybay sa mga video ko. Nawa po lagi kayong nandyan kasama ko sa lahat ng mga video ng i-upload ko. Ayan po yung bus. Merong bus na malaki. Ayan. Ito na yung bus. Ito yung hintayan. Oh, flowers oh. Nakakabilib yung mga bulaklak dito. Yeah. Ayan. Ito po. At naway sa araw na to ay maayos po tayo. Pagpalain tayo ng Panginoon. Maraming pong salamat ulit. So ito yung workshop namin. Malaki. At kompleto sa gamit.
Malalaki yung tools namin dito. Marami. Ito, Scania. Ito yung hydraulic jack namin. Kompleto kami dito sa workshop namin. At meron din kaming pantesting ng brake. So kung nakikita nyo itong plate na to, dalawang plate na yan, gumagalaw yan. Pantesting yan. Ito. Kung nakikita nyo yan, yan dalawang plate na yan, ay pang-testing sa ball joint kung umaalog na. At ito naman yung computer namin dito. Ayan. Dito yan ginagamit sa pag-testing ng preno kung malakas na. Tatalian namin tapos paiikutin ito saka i-brake. Ayan. Tatlo yung ganito namin sa loob. Kaya hindi kami nahihirapan na mag-angat ng jack, ng truck kasi meron kaming hydraulic. Ito yung ginawa kong bako, Hitachi AX30 ang model. Nagpalit ng packing seal sa lahat ng hydraulic cylinder at nagpalit din ng packing seal sa center post sa drive motor niya. Ayan. At nagpalit din kami ng sprocket nito. Ayan po, marami kami mga sasakyan sa likod. Ayan. Ito naman yung dalawang Manitou namin. Ayan. Paangat ito, lalagyan ng chassis ng panibago.
Yun, na nakita po nyo yung aming workshop. Malamig na dito. Talagang nararamdaman ko na. Pero mas gusto ko yung lamig kaysa sa init. Kasi sa init po, nung naranasan ko sa Saudi, hindi ka pa nagtatrabaho ay pagod ka na. So, kaya pa naman. At meron naman akong lahat. Meron naman akong panlamig at mga gloves, jacket, at pang winter. Yun po. Work muna tayo. May tinanggal akong intake gasket nito sa manifold. Hello mga kabayan, break time po ngayon. So ipapakita ko sa inyo yung aming pahingahan.
Wow.
Ayan. Meron kami ditong oven sa pantos ng tinapay. At libre naman dito lahat. May kape, may tubig. Ayan. Ayan ang kape namin. Meron ding tea. Ayan ang tea. Mahilig kasi sila sa tea. Ayan. Ang break time namin ay 10:30 hanggang 11. So, alanganin. Kasi ang lunch namin ay 1:30 na hanggang 2. Yung dalawang apprentice ay lumabas, bumili ng makakain, hindi ko alam. Kasi malapit lang ang bahay nila, may sasakyan. Kaya lumabas sila. Kaya nagsusolo ako. So, yung partner ko naman, eh, mahabang kwento. Hindi na, last day na niya kahapon. Kararating lang niya dito. Hindi sinuwerte. So, kaya, ganun talaga. So, alam naman natin na kapag bago tayo, meron tayong 3 months probationary. Dito po sa amin, hindi 3 months, 6 months. Ganun katindi sila mag-probationary. So, siya, nakakaisang buwan pa lang. Sakit man kasi solo ako ngayon, medyo mahihirapan ako na walang katulong. So, yun po, merienda muna tayo. Okay. Ayan, kape. Kape Americano. Saka meron akong isang pirasong brownies dito. So, yan. Yan ang merienda ko. Kain tayo.
Wow.
Brownies. Napakamahal ng brownies dito. Ayan.
€3 and 50 cents. Isang piraso lang yan. Ayan. Yun po, kain tayo. Hello, hello. Eto, pauwi na po uli at natapos din ang isang araw. Salamat sa Panginoon at wala naman naging problema. At siyempre, andun yung lamig. Kaya doble yung pantalon ko at doble rin yung damit ko. So, bukod sa jacket ko, may dalawa pa akong damit sa loob. Ganon. <laughs> Para lang kasi nararamdaman ko yung lamig eh. So yun, ang oras pa lang dito ay 6:30 ng hapon. At bago ko pala makalimutan, shout out pala, nagpapa-shout out si Sir Manny Kylo. Ang alam ko, nakakalimutan ko kayo, sir, sa US ba kayo? O, kumusta po? Mag-iingat po kayo. Shout out, nagpapa-shout out siya si Sir Manny Kylo at sa pamilya nila. Yun po, marami pong salamat sa panonood, sir. At ingat po rin kayo dyan. Maraming trabaho. Pero awa ng Diyos, kaya naman at eto, uuwi na uli. Kapagpahinga, meron namang nagluluto kasi schedule dito sa amin ng pagluluto. Schedule, schedule kami. So, yun po. Maraming salamat po uli sa walang sawa niyong pagsubaybay sa video ko, sa panonood nyo. At nawa po, huwag po kayo magsawa na panoorin ang mga video i-upload ko. Muli po, maraming salamat. Ito na yung bahay ko. At kita-kita po ulit tayo sa sunod na araw. Ingat po kayo.